Hi guys! Nandito kami ngayon ni Kylie sa Pizza Chalet. Inimbitahan kami ng aking kaibigan.
Yeah.
Baby shower niya ngayon. Alright, say hi, Kylie!
Hi.
Hello!
Hello.
Kylie! Look at mommy.
Manuel. Have your order.
Ang daming pizza. I'm sorry. Kylie! Ni Kylie Rose. Ayan, nakapunta na kami sa baby shower ng kaibigan ko. Kaya pumunta kami ngayon sa Target. Target. Alright. Yan, diretso kami ngayon sa Target para pick upin yung... No! Hindi natin kailangan yan. Gusto niya ng ano, kala mo naman bibili siya. No, Kylie. Kylie.
My birthday coming.
Your birthday is coming?
Yeah, also thank you.
Oh, August 30.
Yeah, so wait.
Okay. Day mo.
Also thank you.
I know, August 30 yung birthday mo. Palagi yung gusto niya. Pag pumupunta kami ng store, gusto niya munang maglaro. Oh. Alright, Kylie.
Eye.
Ano yan?
It's an eye.
Oh, wow. Love it.
Have nose.
Look.